Good morning, good morning sa inyong lahat. Ayan, for today's video po, tayo ay magluluto ng puto cassava. Yan po ay kasalukuyan po nating nilalagay na sa small size puto molder ang ating cassava. At ayan, kumukulo na po ang ating tubig sa steamer na ating paglulutuan. Ayan, isalang po natin yan sa loob ng 15 to 25 minutes. Ayan. After 25 minutes, yan na po ang resulta. Perfect po ang unang try natin sa pagluluto ng puto cassava. Ayan, perfect. Ayan po. Ayan, ayan na. So creamy po ang ating palaman na bukayo. Ayan oh. Ayan, perfect na perfect ang unang luto sa unang pagkakataon ng puto cassava. Ayan po, unang kagat para sa inyo. Ayan oh, sarap, perfect. Ayan po ang mga sangkap po natin ginamit sa ating puto cassava menu ay ginadgad na cassava. At meron po yang sugar at salt at star margarine. Sa ating palaman naman, bukayo, yung mura pang buko na minatamis, nilagyan ng sugar and salt also. At pwede rin po yan lagyan ng anis or vanilla flavor. At pwede rin yan patungan ng dahon ng pandan para mas mabango. Ayan o. Sarap! First time po natin gumawa ng puto cassava. At ayan, ang kinalabasan naman, perfect naman. Ayan. Sarap! Perfect na perfect po yan na kapares ng kaping barako. Ayan, saktong-sakto pang merienda or pang almusal or snack. Siguradong busog. Sa isang subo lang, busog ka na. Sa sarap ng kombinasyon ng Palaman na buko at kasaba. At syempre, paparisan mo pa yan ng kapeng barako. Siguradong perfect na perfect. Ayan, mega mega love shout out po sa inyong lahat. And don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel na Blinker Eye. And always make a comment po sa aking mga video uploads. At sana hindi po kayo magsasawang manood at sumuporta sa aking channel. Maraming salamat!
Yeah.